Bomba. Kailangan mo bigla. Na, kinailangan mo bigla, napunta sa'yo bigla. Oh. Yun yun eh, yung, yung, yung convenience, nagkaroon ka agad. Yun yung binabayaran dun, hindi yung item.
Huwag kayong magtaka kung salita ako ng salita, pero hindi yung C S ang kausap ko dyan, kundi yung rider na nasa harapan ko.
Sunugin ko pa yung seven hundred mo. Sunugin ko yun, tapos isuksok ko sa gas tank mo.
Uy, si Kuya, curious dito. May pagka-chismoso rin to si Kuya eh.
Bomba man. Bomba.
Hindi niya alam kung sino ang kinakausap ko talaga.
Napakayabang. Kapit. Yabang. Bomba, bomba. Bomba rin tara. Mabomba. <laughs> Narinig mo naman, di ba? Mabomba. Nasa stoplight, mabomba-bomba ka. Mabomba.
By the way, nasa Makati nga pala kami kaya maraming stoplight saka maraming one way.
Mabomba.
Dito nagkukulitan kami ni Jairo.
Tingin nila kayo
Kasi nga, masaya makipag-usap sa, in- sa intercom eh.
Yabang.
Kahit saan kami nandun, nagkakarinigan kami.
Huwag yan.
Kita niyo dyan, kinukulit niya ako ng kinukulit. Harot siya ng harot sa akin. Sundot dito, sundot doon. Pero hindi niya alam may naisip akong gagawin sa kanya na hindi niya malilimutan sa buong buhay niya pag nag-go na to. Inaabangan ko lang maubos yung stoplight eh. Pag nag, ito nag-go na, lagot sa akin to. Alam niyo ba gagawin ko dyan? Alam niyo ba gagawin ko dyan?
Bomba.
Ayan na, malapit na matapos. <laughs> Ang gagawin ko, aapakan ko yung side stand niya. Ayun, para mamatay yung makina niya. Iwan siya ngayon.
<laughs> Bakit nagtak ko? <laughs> Baka, <laughs> baka tawa ng tawa yung nasa likuran natin. <laughs> Kaya ba tayo pinapanood eh? <laughs> Kupal na. <laughs> Abot na, abot na, abot na, abot ko yung side stand mo eh. <laughs> Ano siya ko? Sabi ko, uy, three na lang. <laughs> Huli ka.
Sakit talaga ng tiyan ko nung kakatawa na dito yung pinagagawa namin sa kalsada. Isipin mo, nang go na. Bigla namatay yung makina niya. <laughs> Yung parang ginagawa sa ibang bansa, yung mga big bike, di ba? Pag nasa stoplight, nagkukulitan, tinatanggal yung susi.